Good night guys. Huwag po sana natin kakalimutan na tumawag sa Maykapal. Hindi lamang dahil may sakuna o dilubyo o ganitong baha na ating dinaranas ngayon. Hindi po lahat ay pinagpala na merong uh, pagkain sa kanilang hapagkainan. Ang iba pong kababayan natin ngayon ay natutulog lamang sa gym, mga giniginaw, hindi sila nakakain ng maayos. Kaya kahit pangit po o maganda man ang dumarating sa ating buhay, huwag nating makakalimutan tumawag sa Maykapal at magpasalamat. At napapansin naman ninyo at nababasa sa mga posting ko sa Facebook na puro kalokohan lamang, hindi po ibig sabihin nun ay hindi ako naniniwala sa Poong Maykapal. Kaya sana po sa ganitong sitwasyon, dilubyo ng bagyo, palagi po tayo mag-iingat at magdarasal.